Ayan mga katropa, may didiskarga kaming tuna. Nahuli namin. Dalawang araw kami sa laot. Kanina lang kami dumating. Kaninang tanghali.
Live wire.
Hindi muna diniskarga kanina. Dahil tanghali, mainit. Ayan, ididiskarga na nila. Yung ating mga... Yan ang bago kong kasama mga katropa, yung nakasombrero. Guwaps. Si Guwaps.
Gwapo, mga gwapo.
<laughs> Si Guwaps. Aray ko.
Toto.
Yan yung huli namin, dalawang tuna.
Tago, tago.
Okay, diskarga nyo na.
Nalay.
Kasabay pala kami ni Kuya Nestor. Ayan, naka kita siya ng ano, tali.
Paliling itaga.
Ayan. Medyo malaki mga katropa. Medyo lang naman. <laughs>
Panuwas nila pag tinituman lanay.
Ayan.
Duwala, duwala. Doy.
Wala.
Wala pa kaapat. Ito mo.
Naupat gahit ko naka kung ak nadakepan malasugi ngahan baliling nga usa wala naka
Madadali.
Jadi nga, isda, ingat to na largo bawbaw ha.
utod.
Marlon, ya, Kuan, Bubon.
Ay. Bayan na bayan, bayan na naman butan, bayan na naman.
Ini largo nga to bawbaw. Isda, jadi.
Oo.
Yan, mas malaki yan mga katropa. Yan ang nahuli ko yung una kay Kuya Nestor. Yan ang mas malaki. Eh, kaya nyo yan. <laughs>
Hindi na ako malag ng katrobang, hindi na ako nagdadakop.
Pa, kung nahuli pa nga yung dalawa, siguradong may hahakutin kayo. Ayan o yung bakas mga katropa sa kamay ko. Sa tansi yan. Blurred pa yung camera natin, nag-blurred. Yan o. Tansi yan, sa nasobrahan sa pagpigil sa tuna.
Nalapnos.
Tropa ta. Ala, hindi to tasir.
At po, bakit may dapat nilagot niya?
Yung alin. Ora na ada. Adto na ga.
Yan ang pirit, ingat to.
Edi, edi, edi nga lapnos, edi.
Di ko ba nakatulog
Oh, ayan, may pusit pa pala. Ito pa yung tulingan.
Kay kasi taruyag ni Rizal nga matapirit.